Kasi first, yung isang beses ko nakita si Kathryn Bernardo, parang feeling ko kasi hindi siya yung babaeng maarte. I mean kasi yung nandun ako sa PGT, parang i-ha-hug niya kasi talaga ako dun.
Mm. Oh, okey.
Ngayon, siyempre ako nahiya ako, eh. Kasi siyempre hindi ko alam kung paano bang hug yung gagawin ko rin sa kanya.
<laughs> Kasi parang na-awkward ka, okey, okey.
Oo, na-awkward kaya parang tinuloy ko lang yung parang pagkakanta ko yun.
Oo.
Tapos dun ko lang naisip na, si Kathryn parang hindi siya ano, hindi siya maarteng tao na kumbaga
Oo, so niyakap ka niya, kumakanta ka?
siya ang kusang yumakap sa akin.
Nahiya ka, nahiya ka?
Kasi ako nahiya talaga ako dun kasi yung damit ko, iniisip ko baka amoy aparador.
<laughs>
Kaya kaya ano oo, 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 parang sabi ko parang ginaganon ko, parang baho ko ata, sabi kong gano'n.
Oo, ikaw yung nag-adjust, "Wag naman, wag naman ngayon Ma'am Kat." Oo. <laughs>
Kaya sabi ko hindi ko pero nagulat talaga ako yung bigla siyang gumanon sa'kin.
Oo.
Dun ko lang na, "Ay, iba iba si Kathryn," sabi ko. Hindi siya yung
Dapat screenshot mo 'yan ta's prinofile picture mo 'no?
Yes, meron po talaga kaming ano, yung picture niya yung ginanon niya talaga.
Oo. Ang galing 'no, 'di ba?
Na Sabi ko nga, eh, pero sabi ko hindi siyempre hindi ko naisip na mangyayari yun.
Once in a lifetime, 'di ba? Oo.
Talagang tuwang-tuwa, oo, tuwang-tuwa talaga ako.
Oo, kumbaga biglaan, eh, dahil yun sa talento mo, sa pagkonekta mo sa tao para magawa niya sa'yo, so sobra siya natuwa, 'di ba?
Oh, yes.
Oo.